Hello mga kasimple living in Thailand. In today's video, mag-unboxing po tayo ng bottle sterilizer dryer. Nabili po namin ito sa halagang 655 baht. So ito ay malaki siya. Maraming bote ang magkasya sa ilalim. So ito yung control panel, ito yung body. At saka may tray pa siya na ilagay sa taas para ilagay dyan ang mga takip ng bote. So ito yung rubber, ilalagay mo dyan sa ilalim para makapit siya at hindi siya madaling mahulog at or madulas man sa pinaglalagyan mo. So lagyan mo lang siya ng tubig. Tsaka ilagay yung mga bote ng didi. Ayan. So hilira mo lang dyan sa loob. So lahat ng mga bote nandyan sa ilalim at saka sa itaas yung mga takip. So ayan, iset mo lang siya sa 35 minutes. Yun na yung pinaka-maximum niya. So sa loob ng 30 minutes, na-sterilize na siya at saka madadry na. So 33, chinek ko. So pag check ko, nagmo-moist pa siya. So antayin ko muna siya matapos yung 35 minutes. So 32. So after 35 minutes guys, tinignan ko kung mag-dry ba talaga, kung totoo ba talagang mag-dry yung mga bote. So ayan, wala na talaga siya, hindi na siya basa, saka dry na dry na siya, ready to use na siya. Hindi mo na kailangan pang mag-antay ng matagal na matuyo yung mga bote. So ayan, maganda ito sa pangregalo ninyo ngayong December kung may kakilala kayong may mga baby na gumagamit ng mga bote. So ayan, pwede na kayong mag-order sa Lazada. So nandito yung screenshot ko. Ayan. So pwede niyo siyang i-search. So maraming salamat.